Hi mga besh! Welcome to my vlog. To this video, mga besh, gagawa tayo ng potato salad. So bali may ara kita duha ka itlog. Depende sa inyo kung pila ka itlog ang inyo nga gamiton, ha. Pwede man ang itlog sang ginatago nyo dira. <laughs> May ara kita sang vinegar. Rice vinegar ang ginagamit ko kay wala na ako di sang vinegar nga stock nga sa Pilipinas. And syempre may ara kita sang mayonnaise. Kahit ano nga mayonnaise pwede. May ara kita sang mustard, yellow mustard. Hindi ni siya maanghang, suitable para sa mga kabataan. May ara kita sang salt, kag may ara man kita sang sugar. May ara kita sang ito, celery. Kung wala kamo sang celery, mga bes, ang optional sini, butangan nyo sang cucumber. Tadtadin nyo maliit na cucumber, masarap. Ang celery nga ini, mga bes, the best kasi ang kanyang amoy. Masarap ang kanyang amoy, mabango ang kanyang amoy. Ayan. So ito, una-una natin gawin is lutuin muna natin ito. Pakuluan natin. Tara, let's go. Pakuluan natin. Make sure, mga bes, nga nahugasan nyo, ha. Isabay na lang natin ang itlog. Ayan. Pakuluan lang naton. I-hard-boiled naton, mga bes. Siguro mga 10 to 15 minutes nga hasta maluto ang aton nga potato. Samtang nag-boiled ang aton nga potato, ma-cut kita sang celery. Bali, mga bes, is stalk lang talaga ang kwaon naton. Hindi naton pag-isama ang iya nga dahon. Ang sarap kasi, mga bes, ng celery na ito eh. Sa amoy niya pa lang, grabe. Masarap ito ilagay sa mga pansit. Sarap. Gustong-gusto ko. Pero may ara, ang iban, hindi nila gusto kasi malangto. Hindi nila alam na healthy ito ang celery. So, i-cut lang naton. Okay, I think it's enough. Too much na ini siguro. Ma-mix na kita sang aton nga sauce. Ang mustard na ito is yellow mustard. May ara kasi mustard nga maanghang siya. Parang hindi siya makaon sa mga bata. So, ini ang yellow mustard is para ni siya sa, makaon ni siya sa mga bata kay hindi ni siya maanghang. So, 1 tablespoon lang ilagay natin. Ayan. 1 tablespoon of mayonnaise too. Or pasobra-sobrahan natin to konti. Ayan. Ining mayonnaise nga ini, mga bes, is less fat ni siya. Light lang siya nga mayonnaise. Ayan, ito. Maglagay tayo ng kalamay. Kunting kalamay lang, asukal. Maglagay tayo ng salt. Kunting salt lang. Para lang medyo may damil. Mga besh, take note, kunting vinegar lang. Amat-amaton nyo lang ang iya nga taste. Bal-an mo, hindi, bal-an mo, depende man na sa inyo nga lutuon nga potato. Amat-amaton nyo lang. So, maglagay kita gamay lang gid nga vinegar. Ayan. Vinegar.
Kay kun indi pa gid karon manami ang iya nga sabor, dugangan pa gid naton. Ayan. So, i-mix lang naton. Gindiretso ko na lang di, mga bes, para syempre may mga sauce nga daan nga nagakapit-kapit. So, wasting. So, mas better nga diri kag i-mix na lang naton sila tanan-tanan karon. I-cut lang natin, ha. Ayan. Mga maliliit. Kung ano kalaki ang ating potato, pag-cut natin sa ating potato, ganun din kalaki ang ating itlog. Ayan. Ilagay natin dito. Ang dami din pala, oh. Kalahati lang, pero ang dami. Lagyan natin ito ng ating celery. So, i-mix na natin. Parang tamang-tama lang, kalahati lang. Sarap. Mga besh, oh. Bakit ang pangit ang ano? Pangit ang ating kamera pag sa malapit siya. Kasi yellow. Kaya ganyan yung kamera natin, parang blurred. So, let's try. Ang sarap. Pag kinagat mo siya, yung crunchy ng ano, ng celery nandiyan at saka yung amoy niya. Napaka perfect combination talaga sa itlog at saka sa ating potato. At ang ating ano, manamis-namis siya na medyo sour, konting sour. Naga-blend siya sa ano, sa mustard natin. Masarap, mga bes, masarap. Ang sarap. Gawin nyo 'to. Ang sarap. May itlog na, may potato, and syempre may mayonnaise siya. So, thanks for watching. Sana may isang recipe naman kayong natutunan sa araw na ito. Bye!